Anong ginawa mo dyan sa kumunoy? Guys, bali dito ako magpapakain ng manok sa labas. Kasi mahirap magpakain ngayon sa sobrang dami nila. Yan. Nag-uunahan sila. Sama-sama na kasi yung mga manok dito. Halo. Mga nandito. Tsaka nandyan. Hindi na sila makapag-antay. Ganito pala kahirap magpakain pagka sama-sama sila. Yo, what's up guys? Good morning, good afternoon, and good evening. Kung saan man kayo sa lupalop ng mundo sa oras na ito, sa araw na ito, ay kumusta kayo lahat dyan? Binabati ko kayo lahat ng magandang magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. At syempre nandito na naman tayo, mga ka-best friend. Ayan po. Ayan. Bali sa video ito ay pinakawalan ko yung mga manok. Ayan. Yung dating nasa ano mga ka-best friend, yung dating nandito, nakakulong dito ay nilipat dito yung mga nangingitlog. Ayan. At yung mga dating nakakulong dyan ay nilipat doon sa may kulungan. Yan. At yan. Katatapos ko lang nilagyan ng ring yung kanilang mga paa para palatandaan na kung saan sila kagrupo, <laughs> kung saan sila kasama sa mga batch. Yan. Yung mga unang batch mga ka-best friend, ito yung mga ano, nasa kaliwa yung ring. Yan. Yung mga second batch tsaka third batch ay nasa kanan yung kanilang ring. Yan. Mukhang marami lang sila ng mga best friend. Pero ang mga to 30 plus. Pero meron pa akong hindi nasinyalan dahil nasa labas sila.
Eh, mailap. Kaya hindi ko sila mahuli-huli. At siguro mamayang gabi, pagka pupunta ko ulit dito, you know, merong nasa labas. Nagmumukha siyang ano, <laughs> native chicken. Kasi yung mga ibang native chicken ko, mga kabest friend, ay nasa labas. You know, meron pang hindi nasinyalan. Mamayang gabi, sisinyalan ko yan. Yan. Minat sa itiya? Minat sa yung kay mapalob. Oh, siya, nakaliwa. Kayat nasinyalan nin. Ay, nakatagay amin tiya, sinin. Kanya kaliwa. Yan. Oh. Gulpin nin, ah. Gulpin saluyot. CR. Sa dog. Kuha ko tiya sa rin. Gulpin saluyot, takan. Ay, malap ko lipa. Ano ikaw, minsan?
Pangmula, mimula ko na ganyan.
Bali say nasinyalan ko, 33 saray itia. 33 rete. Minsan nin sito si mailap, kikot nin nasinyalan. Itia 49.
Ay, 49 saray?
Oh, 49. Pati saray tia, nilamo ko saray tia saray adidintak. 49. 49, nasinyalan ko te. Oh.
Ay, nilaw saray rumat yan, nilaw saray tasalo.
Oo.
Kaya ko bilang masurok sara sa mo nini. 20 ito, 30 ta rin.
Saray tia. Nilawak sara ko, nakapila lawak sara. Itia 33. Minsan nin kikot nin na nin naka nin tia kat.
Tampol ya tiya, ano mapon niya tiya, ano isa? Ay no yabe, ano yan, iti sara ano mapon na sa tagay mangga. Ano yung mga iba? Yan, may sinyal-sinyal na lahat ng mga yan. Yung mga ibang manok na nandito daw pala, baka naihalo dito sa kabilang kulungan. Yan. Kaya dumami dito, kumunti doon sa kabila. Yan, tag-ulan na, kaya yung mga tanim nating mga kamote rito ay yan, nagsisimulang magsisitubo ulit. Yung mga dahon ng mga malunggay ay yan, lumalambot na naman ang mga dahon ng mga halaman natin kahit na hindi na natin didiligan ay yan, dahil salamat sa ulan, kahapon umulan. Yan. Yan. Gumawa si tatay pala dito ng ano, ng palagaan ng asola. Yan. Yung mga ibang manok ay nandito, mga best friend. Ayan. Kumakain sila ng damo. Kele mirpain. Kele mirpa, wangko no mabiat tirale. No galatan nin kay kumaypa. Say galatan nin agayap. Kay lumaylay tiya.
Di, pagsunod.
Yan. Yan o. Hindi na sila gaanong nakalabas dahil meron tayong nilagay na bakod. Ang mga nakalabas na lang yung mga nandyan. At yung mga patuhan ko mga kabis friend ay ito. Medyo malalaki na rin sila. Yun o. Malalaki na sila. Kaso nga lang ang nakalungkot mga best friend ay kumunti sila. Yan. Ito yung mga nasa loob, pero yung mga iba nandun sa labas. Kumunti sila mga best friend gawa nung yung iba nagkasakit. Yung karamihan naman ay yung nung maliliit pa sila ay tinatangay ng ano, ng mga yung mga senyora, yung tinatawag na ano, na daga, mga nanggaling dito. Kinabukasan kaya sa ano pa lang eh, mga wakwak na yung mga katawan nila. Yung mga iba wala na yung ulo. Yung iba naman nakikita na nakabulagta rito. Ayun o, meron pa akong mga pitong bagong sisiw ng pato. Yan. Diyan muna para hindi galawin ng mga ano, mga daga na ay tawya sa nen. Tao no kinalapra ni Robeta nen. Ta ang paningkap ya kataw sa loob nin kubo ko. Karay mo yan. Kalapong ay po saluyot dat. Yan. Ko yung kalaykay. Hindi, ano, marami pala akong saluiton. Ay, numisay na le. Balik kami natin ang saluyot ito.
Yung mga iba ayaw nilang lumabas, gusto nila nandito lang sa kanilang kulungan. At check natin kung may manok pa na hindi nasisinyalan, hindi nalalagyan ng ring. Yan. Anong ginawa mo dyan sa kumunoy? Let's go! Hello guys, bali dito ako magpapakain ng manok sa labas. Kasi mahirap magpakain ngayon sa sobrang dami nila. Kaya dito na lang sa labas muna ako magpapakain. Yan. Nag-uunahan sila. Sama-sama na kasi yung mga manok dito. Halo. Mga nandito. Tsaka nandyan. So yan. Aray ko. Hindi na sila makapag-antay. Ayan o. Rico, Rico. Wala. Lumublob na naman. Itong isa. Ay, ganito pala kahirap magpakain pagka sama-sama sila. Oh. Maglalagay din ako ng pagkain nila rito.
Lalagay rin ako ng pagkain nila rito kung sinong gustong umakyat. So ayan po na mga kabis friend, hanggang dito na lang muna tatapusin yung aking video at sana hindi po kayo magsasawa sa panonood ng aking mga video at kita-kits tayo ulit sa susunod kong video. Bye bye. Maraming salamat.